Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po! Happy Heart mga ka-Aldub, ang pambansang Bay, Busy Bay Alden Richards, nagkaroon ng first meeting with the executives ng McDo Philippines last September 2, 2025. At naulit nitong September 17, 2025, kasama ang ilan sa mga endorsers ng McDo Philippines. Ang tanong, susunod na rin kaya ito na pagsamahin muli ang mag-asawa sa isang commercial? Ating pagmasdan ang message na ito ni Richard Jr. sa McDo Philippines. Gamit ang mga emojis na ito, ang Aldub emoji, Sparkles emoji, and Dizzy emoji. Alam naman po natin ang Aldub, naka-private ang kanilang buhay pag-ibig. Reyna at hari sila ng paramdam para sa buong fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Ano ba ang ibig sabihin ng sparkle emoji and dizzy emoji? The sparkles emoji represents shine, magic, and positive energy. It's often used literally for glittering or shiny things and figuratively for excitement, beauty, or adding emphasis to something special. Represents shining or glittering effects used in celebration, style, and magical context. Ibig sabihin, ginamit ni Richard Jr. ang emoji na ito dahil marahil sa isang magical moment and something special na pwedeng nangyari or mangyayari pa lang. Kaya may ganito siyang pa-emoji sa kanyang caption. At ang dizzy emoji naman, dizzy emoji officially symbolizes dizziness, intoxication, and disorientation, representing a spinning or twirling sensation. However, it's also widely used to convey positive concepts like beauty, magic, and sparkle, celebration, and joy. People often use it to show they are feeling lightheaded, drunk, or high, but also emphasize something special or express excitement.
Dahil hari at reyna ng paramdam sila Menggay and Tisoy at happiness ang nais naman talaga na gusto nilang ibinibigay sa fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation, kukuhanin natin ang positive energy at positive concepts na sinisimbolo ng sparkles and dizzy emoji. Let's wait and see kung meron ding bang hatid na something special, magical, and exciting na pangyayari kay na Menggay and Tisoy kasama ang McDo Philippines. Katulad ng ginawa ng Bibo na muling pinagsama sila Richard Jr. and Nico Maine. Nasa katunayan nga, paulit-ulit na ipinupost ito ni Richard Jr. sa kanyang social media account. Kasama ang behind the scene na kanyang ibinahagi na tila ba very proud si Tisoy sa mga kuha nila ni Menggay. Nakita ang mga galawang mag-asawa na walang kakupas-kupas. Kaya naman paulit-ulit ding ibinahagi ni Richard Jr. ang mga ito. Ating pagmasdan ang behind the scene na ito na mula noon hanggang ngayon walang pagbabago kung paano titigan ni Richard Jr. ang kanyang magandang Mrs. Nico Maine Faulkerson na pareho pa rin ng dati. Ganito ka-sexy ang tunay at orihinal na si Nico Maine Faulkerson. Masarap pagmasdan ang behind the scene nila. Malaya, masaya, malakas ang dating. Higit sa lahat, malakas ang mensaheng ipinaparating. Mensaheng pilit na gustong itago ng sarswela. Ang paghawak at pag-akbay ni Maine kay Alden, ang face-to-face na tawanan at kwentuhan na malapitan at walang ilangan. Mga gawi at galawang mag-asawa na nagbibigay ng kaliwanagan sa totoong relasyon na namamagitan kay Menggay and Tisoy. Mga kilos at galaw na mahirap ikubli ng dalawang taong pinag-isa ang mga puso dahil sa wagas na pag-iibigan. Ang mga mata ni Richard Jr. na tila ba palaging sinisigurado na hindi nasisilipan si Menggay Nita. Dahil ang suot ni Maine dito ay lace ang magkabilang gilid. Kita ang kaseksihan ni Mrs. Umaandar ang pagkaseloso at pagkakaroon ng territorial behavior ni Richard Jr. kapag maraming boys sa paligid. Hindi maikubli ang pagiging husband kay YP Menggay Nita at pansin naman ang padedma effect kunwari na hindi napapansin ni Mrs. ang pagsulyap at titig ni Mr.
Nakarelate po ba kayo? Dama niyo po ba ang pagiging proud ni Mrs. Faulkerson Jr. sa ginagawa ni Mr. Faulkerson Jr.? Samantala, sa pagiging very responsible ni Richard Jr. sa kanyang pamilya, grabe ito sa pagiging hardworking at husay sa time management. Last Saturday, September 20, umattend na sa event ng BDO sa Baliwag, Bulacan, umattend din ng presentation ng Smart Age Philippines si Alden Richards. Sa isang petsa lamang at ang ilan sa mga ganap niya last Saturday ay ipinost niya ng September 26, 2025. Katulad ng isang ganap niya sa BDO. Ang tanong nga ni Alden sa isang kliyente doon, "Ilang taon ka ng client dito?" Ang sagot niya, "I think more than 10 years." Ang sabi ni Alden, "More than 10 years, okay, same tayo." Oops, mula talaga ng AlDub Days, pareho sila ng bangko. Sila Mengay and Tisoy. Dahil bago pa lang si Maine, naging endorser kaagad siya ng naturang bangko. 10 years na si Maine sa industry. Ganun na rin katagal kliyente si Alden ng BDO. Kaya naman sabay silang namataan sa naturang bangko. At kung tama po ang pagkakatanda ko, time po ng pandemic nang namataan po sila doon sa Santa Maria Branch nang nagmamay-ari ng larawan na ito. Salamat po sa pagbabahagi. Noong time po ng pandemic sa Bulacan, naglagi ang mag-asawa. At pagkatapos po ng mag-resign ang teller na nag-asikaso sa mag-asawa, kinonfirm nito ang pangyayari at sinabing Faulkerson nga ang gamit na apelyido ni Nico Mendey. Marami na rin sa netizen ang nakakasaksi na Faulkerson nga ang apelyidong gamit ni Maine. Hindi lang ang fandom ng AlDub Nation and True Blooded AlDub Nation ang nakakaalam ng katotohanan. Kaya nga lamang iba pa rin kapag media ang ginamit pagdating sa showbiz. 50-50 yan, 50-50 kasinungalingan, 50 katotohanan. Pero pagdating niyan sa mga netizen, 80% niyan napapaniwala nila. At nagiging 100% na ang akala nila lahat totoo kapag sa kanila nanggaling. 20% lang sa kanila ang naniniwala na 50 kasinungalingan at 50 katotohanan ang ibinabalita ng showbiz media. Dahil pagdating sa showbiz, ang katotohanan naka-private. Kaunti lang sa kanila ang nakalantad. Kaya nga, nang hindi masugpo at matibag ang paniniwala ng fandom sa totoong relasyon na namamagitan kay Alden and Maine, ginamit na nila ang media para ipakilala si Panot bilang asawa ni Maine.
Kaya lang sorry, iba ang paninindigan ng fandom. Buo ang loob, handang lumaban hanggang dulo, walang sukuan, walang iwanan. Mag-iisang dekada na na nakikipaglaban ang fandom para sa katotohanan. Marami na ring nagdaang pangyayari sa bansa. Maraming paglilitis tungkol sa mga korupsyon at pagnanakaw sa pera ng bayan at kung ano-ano pa. Pero makaraan ng ilang buwan, nawawala rin ang galit ng taong bayan, nahihinto ang pakikipaglaban. Pero ang fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation nakatayo pa rin. Iisa pa rin ang paninindigan. Laban pa rin para sa katotohanan. Pinatatag ang True-Blooded Aldub Nation and Aldub Nation ng isang pag-ibig o pagmamahal para sa Faulkerson Jr. family. Warrior ang mga ito, ika nga. Habang sinasaktan, lalong tumatapang. Parang si Alden Richards sa ngayon. Sabi nga niya, who's against corruption, kasama ako. Kasama niyo ako sa laban na to. Corruption is not just stealing money. It's stealing hope, trust, and the future of every Filipino. Stop corruption. Walang titigil, walang mananahimik. Sobra na, tama na. Suporta ito ni Alden Richards sa nangyayari sa bayan. Ang tanong, hanggang kailan kaya ito? Hanggang kailan kaya ang laban na ito? Kasing tatag kaya ito ng fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation na patuloy ang laban? Paano naman kaya ang sigaw ng mga ito? Magkakaroon din kaya ito ng kasagutan? Maibalik kaya ang Aldub? Mapanagot kaya ang may sala? Malilinis pa kaya ang pangalan ni Menggay? Ang Bibo nag-umpisa nang ibalik ang Aldub. Pero yung may sala, mapapanagot kaya? Magawa pa kayang linisin ang pangalan ni Menggay? Ang tanong, may konsensya pa kaya silang natitira? Masasagot lang ang mga yan kung maisasalang si Panot para sa paglilinaw. Basta ika nga ng ating ka-admin, handa naman ang mag-asawa kung ano man ang mangyayari. Ang social media manager ni Maine tahimik sa ngayon at walang pag-post kay Panot. At si Alden Richards nakikiisa sa walang titigil, walang mananahimik. Sobra na, tama na. Sa ngayon, hintay lang po tayo sa God's Perfect Plan para sa Aldub. Samantala, October 2 ang Out of Order sa Netflix, ang kauna-unahang directorial movie ni Richard Faulkerson Jr. At sa magiging kasagutan ng ating mga katanungan, hintay lang po tayo mga ka-Aldub.
Kaya naman good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat ng nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone! Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!